Ito na yung inasabing anong ginhawa. Ayan oh. Ay tara na, tayo ay matikiman lamang ng ganitong mga isda oh. Anong pait nito?
Anong cute naman. Hello guys, narito tayo sa dagat at hindi muna tayo mamamana dahil tayo ay maghahapin. Boss, ano nga na yung hapin? <laughs> Masyadong mahiyain yung ating artista number 1. Dito tayo sa artista number 2. Ano po yung ibig sabihin ng hapin?
Isang pamamaraan ng paghuli ng isda na ay ginagamitan lamang ng nylon, kawil at pamain.
Okay, welcome back po sa ating lahat. Ngayon ay hindi muna tayo mamamana at tayo ay maghahapin. Kagaya ng narinig natin kanina. Ito yung gagamitin natin. Panghapin yung tawag dito. Siya ay may nylon, merong pamato at saka merong pambis. Ito yung pambis niya. Yan. Sa inyong mga viewers natin dyan, anong tawag po sa inyo niyan? Siyempre, hindi mawawala yung pamain natin, yung pain sa isda. Siyempre, yung pain din sa tao, yung saging na kuyapit. Ayan o. At hindi rin mawawala yung pampatagal ng laban. Ayan o.
Baon po ni
Siyempre, gasolina at hindi matakbo yung bangka kapag wala niyan. At tayo ay bagong gising at kahit puyat tayo ay masama tayo sa panghapin at maganda rin maka-experience panghapin ay. At alam nyo ba yung kung paano dumiskarte ng libreng ulam? Maghintay ka lang dito ng kaunti sa tabing dagat. At siyempre, mag-aabang-abang ka ng mga patabi ng mga bangka kagaya niyan.
Kita niyo yung bangka na yan.
Tingnan natin kung makadiskarte tayo dito. Ayun, shoutout pala kay Boss Louie.
Shoutout po kay
Ayan o. Uy, oh, anong ginhawa nun? Unang bukas pa lamang ay anong ginhawa. Siyempre, kahit na marami nang mabuhat dyan, ay mabuhat ka pa rin. Hindi ka abigyan ng isda kapag hindi ka bumuhat niyan. Tingni pa oh. Ayun, wala pa sa laot ay nakahuli na agad ng isda. Yan o, danggit na ibang klase. Sa malalalim na parte, yung mga ganyan danggit, buhay na buhay pa, fresh na fresh.
Ayan oh.
Ang ginhawa oh.
Anong sarap naman ito.
Oh.
Kapag kaganyan lamang yung mahuhuli mo sa panghapin ay sigurado ka na.
Ang ginhawa nito.
Mahigop ka lang ng sabaw ay nasabi, ay anong pait na sabaw nun. Itong isda na ito wala nang kaliskis.
Wala nang kaliskis oh.
Tinanggalan na siguro ng kaliskis.
Yan.
Yan yung isdang labahita na madalas nating mapana kapag gabi.
Kinaliskisan na ng...
Ito talaga oh, nako.
Ay, natanggalan na pala ng agimat.
Anong sarap ng humigop ng sabaw niyan. Alam niyo kung bakit ganyan yung noo niyan?
Haha.
Kasi huli yan sa panak o yung sa bubo. Tingnan natin itong isdang ibang klase oh. Ito yung napakahirap na kaliskisan na isda. Buhay pa yan pero hindi na siya gaanong gumagalaw. Ayan oh, napakaganda ng mga huling isda. Grabe talaga. Ayan, hanapin nyo si Boss Louie sa Dawis. At kapag kayo naghanap ng isda, siya yung hanapin nyo. Kahit walang isda, kahit hindi nakapadagat yan ay may isda sa kanila.
Yun, tilapia. Anong ginhawa nito?
Kaso nga ay nasa lata lamang. Ito kakaibang isda. Tingnan muna natin yung huli nila bago tayo lumaot.
Ay, sus.
Anong gandang isda nito oh. Sarap yan pang paksiw, pang ihaw. Tamang-tama. Sarap niyan.
Siya po ang hahanapin ninyo kapag kayo ay maghahanap ng isda.
Ayan pala si Boss. Yan talagang malupit.
Yan.
Talagang napakatibay humuli ng isda yan. Siya pala yung may-ari niyan. Kanilang huli yan. Hanapin nyo rin sa Dawis yan at hindi nagapakita yan. Ito oh. Yung tinatawag na ganutan.
Alam niyo kung anong isda ito.
Yung iba kasi na may misinterpret.
Oh. Anong cute naman ayo. Parang si...
Ano yan? Hindi nila alam yung tawag dito. Sabi nila butete daw. Pero hindi yan butete. Yan ay ganutan kung tawagin namin. Napakasarap din na isda. Ito isang flatfish daw yun sabi ni Pinsan.
Ayan na.
Flapfish.
Pero yan ay isang uri ng
Fish. Yan, flapfish yan, flapfish kasi
ayun o, flatfish daw.
Flat yan.
Isang uri ng isda. <laughs> Ayan, ayos.
Yung tinatawag na anong ginhawa.
Napakaganda ng mga huli.
Ito pa ay huli sa panak.
Siyempre, partihan na yan kapag ganyang bagong tabi.
Yung bubo kung tawagin.
Makalasa kaya tayo dito. Tingnan nyo rin itong isang isdang ito. Paborito ng bayan yan. Ayan o. Isang parrot fish may napasama. Ito, delikado ito para sa mga hindi marunong maglinis. Huwag kayong mahuli ng ganyan kasi yan yung butete.
Okay, syempre. Uwian na yun. Daig ng maagap ang masipag. Kaya yan. Kami naman, at humiram din kami ng bangka ni Pinsan. Nakikigamit-gamit lang din kami ng bangka.
Yan, bale tatlong bangka kami.
Okay?
Dalawa kami ni Pinsan dito sa bangka na ito.
At mga karerahan na pala kaming tatlo. Dalawa kami ni Pinsan, tapos tig-iisang bangka na yung mga mayayaman.
Ayan o. Si Boss Joser.
Ayan, si Boss Joser.
<laughs> At si Kuya Obey.
Yan o. Tapos si Kuya. Tig-iisa sila ng bangka, kaya makadiskarte sila ng mas maganda kaysa sa amin. So ang spot pala namin ay doon sa gitna, sa pagitan ng Pulo at saka ng mainland ng Marinduque. Tinatawag na puntod kasi meron dong bahura. Yung mababaw lang na parte ng dagat dito sa amin. Ayan yun. Yan yung itsura ng Marinduque. Ayan no. Napakaganda talagang mamasyal dito sa dagat, lalong lalo na dito sa laot. Ito na, nandito na kami sa laot. At habang tayo'y nag-aayos ng panghapin natin, ay syempre, habang walang nasibad na isda, ay tayo muna ang makakain ng pamain.
Walang nasibad, kaya tayo muna makasibad.
Yan, meron tayong baon sa plastic na lang tayo nagbaon. Kasi para tipid na tayo sa hugasin.
Natin yung
Ayan no, nagahulog na si Pinsan ng kanyang panghapin. At syempre, habang nagkakain yung isda doon sa ilalim, ay ako'y magkakain din sa ibabaw. Syempre, yung ulam ko ay isda pa rin. Kasi mangingisda tayong tunay. Ayan. Anong ginhawa ba kumain sa laot? Lalo na kung may dala kang tubig, ay pag wala kang dalang tubig ay kay mauuhaw. Ayan, tayo ay magahulog na ng ating unang paglaglag ng ating panghapin. Ayan yung pain niya, nakadikit na yun sa pambis niya. Dun sa hook, kung tawagin ng mga Inglesero. Ayan, hinulog na. Ano kayang mahuhuli natin dito? Mahirap din pala yung wala kang cameraman kapag ikaw mag-video dito sa laot. At kapag may huli na yung kasama mo, ay syempre may inggit ka. Kagaya niyan, nakahuli na agad ng isda. Ay paano na tayo nito ay tayo nag-video. May nakagat-kagat na sa atin ay. Kala pala natin may nakagat-kagat ay yung pala ay umulan bigla. Lugi tayo dito at wala tayong dalang kapote. Yan, medyo nagasama-sama na yung panahon. Ay, nako. Timig tayo nito. Pero siguro nasasanay na yung katawan natin sa ganyan kaya matibay na yung ating resistensya sa ulan. Ito, nandito tayo sa Pulo ngayon at napakaganda naman talaga dito sa Pulo. Napakalinaw talaga ng tubig dito sa Pulo.
Pero bukod sa pulong ay wala pa akong huli. Ay bakit ganun? Anong hirap talaga naman humuli ng isda kung hindi malapit sa iyo yung isda. Bale sumubok rin pala kami maghulog dito ng aming panghapin sa pulo, kaso ay masyadong malakas yung agos kaya bumalik din kami dito sa aming original na spot, yung pinanggalingan namin kanina, yung puntod. Ayan, at abidyohan muna natin si Pinsan at tayo ay sumabit yung ating panghapin kaya wala tayong magamit na panghapin ngayon.
Yan, nag-umpisa na namin.
Pero meron naman na tayong huli.
Kanina pa.
Hindi lang natin nakunan. Ganyan lang yan.
Hindi na ako kapaghapin.
Basic lang manghapin. Pero yung excitement kapag nakasibad ka na, ay naku, anong ginhawa naman sa pakiramdam. Yan yung mga huli namin, no?
Ito yung tinatawag na siyang.
Ito yung natawag na asyang. Yan, isang uri ng trigger fish.
Ito naman yung manipis.
Tapos tingnan nyo rin itong isdang ito. Ito naman yung goat fish. Yan.
Pag mga ganito,
Alam nyo kung bakit goat fish yan? Kasi mukhang kambing daw. Hindi, dahil yun dun sa kanyang parang balbas niya. Yung dalawang barbells niya. Yan. Buhay pa ito. Bagong huli lang kasi ito. Yan. Kapag naranasan yung manghuli ng ganitong isda, naku, napakasarap sa pakiramdam. Lalong lalo na kung malaki, makipaghilahan ka, ay nako. Anong ginhawa. Ayan si Nemo.
yan.
Nadali na yung si Nemo. Nasibad rin kasi sa kawil yung ganyan, no, sa pambis.
Masarap na.
Basta makain nila yung pamain. Ito rin sa isa sa pinakamasarap na isdang nahuhuli namin.
Para siyang banahan din, parang lapu-lapu.
Isang uri siya ng isda. Siyempre, hindi ko alam yung tawag sa isdang yan. Kaya ganun na lamang yung tawag natin. At hindi lamang sa bahay merong ganitong isda.
Bahay.
Ay ganito, tuko. Yan, tuko meron din dito sa dagat. Tingnan nyo naman yung itsura, mukhang tuko. Kaya tuko na yung tinawag dyan. Ano pa yung mga isdang huli natin?
Yung tinatawag na burger.
Ito naman yung tinatawag na buriri.
Kapal ang
Ano kayang tawag sa ibang lugar nito?
balot din.
Ayan, isang uri din ng trigger fish. Ayan, ayos. Maganda-ganda na rin yung mga nahuli namin. Halos mga ilang, may isang kilo naman na siguro. Ito yung pamain namin, no?
Hipon na maliliit. Kung tawagin sa amin ay butot. Ayan, dito yan sa Gasan, Marinduque, yung lugar namin. Ito pala ay bagong hulaw ng habagat itong araw na ito, kaya naghapin muna kami, medyo malabo pa. At tumabi rin agad kami at dahil sira na yung aming panghapin, nagsabit-sabit na sa mga batuhan yung aming pamato.
At nandito na tayo nga ni sa tabi. At tingnan natin yung huli nila. Ayan o, gaganda ng huli ni boss. Tapos ito yung ating artista number 1 na medyo mahiyain kapag may camera. Ayan, ang gaganda rin ng huli. Ayan, dito sa probinsya talagang natural lamang na sariwa ang mga isda. Kapag nakikita kayo ng hindi man sariwang isda, ay hindi man taga-probinsya yon. Dumayo lamang yon. Yan o. Ayos yan. Napakaganda talaga ng mga huli na aming isda. Kagaya nito, turutot. Iba-iba yung mga isdang nahuhuli sa panghapin. Ayan, ito yung tinatawag na asyang. Ayan, napakaganda ng huli namin at sana'y nag-enjoy kayo sa inyong panonood at hanggang dito lang muna yung ating video. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.